Basta mga idol, nandito tayo ngayon sa isang pump track dito sa Dubai para subukan natin tong ating project na D J bike. So, ito yung ating polished frame na kinonvert ko na sa D J bike dahil nga yung dati natin kinonvert sa yung pula na giant split. Kung ma-, napanood nyo isang video na ginawa nating basura D J build. Nilagyan ko na yun ng twenty-seven point five na wheelset at saka fork. So itong frame na polished ang ginawa kong D J bike. Nandito yung sagmit natin na high rise na stem na handlebar, tapos yung short stem, tapos yung fork na sira na, wala pa kasi akong pampalit na fork eh. Tapos ito yung wheelset pa rin niya dati, yung naka, naka oil slick na hubs, pero yung tires, yung Schwalbe na tabletop pang D J talaga. Tapos kinonvert ko na rin sa single speed. D I Y lang yan, tingnan nyo yung spacer P V C. Tapos yung, uh, oil slick pa rin na speed one, yung dati pa. Yun lang. Tapos yung brakes, ito pa rin yung dati kong ginamit sa D J bike na isa dahil wala pa akong nabibiling ibang ano brakes. So pagtsagaan muna natin ito, medyo mahina nga eh. Mag, ano to, Magura na Magura Clara. Uh, old model na. Hindi ko kanabit yung sa front dahil I S yung mounting niya ay post mount tong fork natin. So ngayon, susubukan nating gamitin dito sa pump track dahil pang pump track naman yata yung mga ganito talagang build. So tetestingin natin. Sa totoo lang, second time ko nang pumunta dito dahil nung mga two years ago, dito ginanap yung Pulse Ride. Pero ang gamit ko nun ay yung twenty-niner na Trek na nilagyan ko ng twenty-seven point five na wheelset. So ngayon, may bike na tayong design para sa ganito. Although converted lang, dating mountain bike, hindi talagang D J bike. Pero kahit paano, eh, uh, modified na para sa ganitong truck. So tara, subukan natin. <laughs> Ah, ay, umakyat. Parang hindi ako marunong ah. <laughs> Ah, pakiramdaman muna natin, testing lang. Noy.
Ay, nakakatakot, ay tumigil. <laughs> Ayoko gat ng preno. Parang feel ko tataob ako. <laughs> Lalo doon sa ano, dito sa bandang to. Gawa ng ano, yung biglang akyat tapos may konting usbong, eh lubog, tapos akyat ulit. Hindi ko lang kung anong tawag dyan. Parang itatapon, tapos ang lakas pang tumalbog nung ating fork. So nakakatakot, naangat ng konti yung harap, tapos hindi ko pa alam kung anong gagawin ko. Dahil nung sinubukan ko yan dati, ang bagal ko lang. Kumbaga umikot lang ako dahil marami ring iba naghihintay noon. Eh ngayon, solo-solo natin, makakapag-testing tayo ng mga ilang ulit. Ang paggamit kasi ng pump track, parang yung gagamitin mo lang yung pwersa mo para tumakbo yung bike, hindi ka halos pipidal. Pag pababa, itutulak mo yung bike para tumuli, tapos pagpaakyat, parang gagaanan mo yung katawan mo para hindi bumagal. Tara, isa pa, subukan natin. Isa pa, subukan natin hindi tayo pipidal mula dito, kung kaya. Ah, dito lang pala ako papadyak, isang padyak lang. Tapos simula doon, di na ako papadyak. Testing. <laughs> Hindi kaya. Kailangan pumadyak, wala tayong magagawa. Bumagal talaga. <sighs> Hindi ko alam kung tama yung posisyon ng katawan ko. Para naninigas yung mga braso ko at saka tuhod ko. Ang hirap nang walang nagko-coach. Paganda sana kung may bantay dito na magsasabi sa atin kung tama ba ginagawa natin. Pero basta yun, napanood ko sa YouTube, ganun lang lang, tinutulak lang. Kaya lang, naninigas nga yung mga braso ko. So, practice-practice tayo siguro mga ilang ikot. Titingnan natin kung bumibilis tayo.
Oh. Huh, pagod. Pagod. So, pero natakbo naman. Mukhang ganun lang naman siguro naman tama sana. Kung tingin niyo mali yung ginagawa ko, pa-comment na lang sa baba para may correct ka sa susunod. Babalikan ulit natin to para makapag-practice. Tsaka ang hirap ng fork natin para talaga natalbog. Mas mabuti pa yata ang rigid fork na lang. Yung parang B M X talaga. Para kang tatapon dito, lalo pag doon sa yung parang double na ganon. Dapat yata ano yun eh. Parang ah, baka dapat i-jump ko. Tapos gaganon. Pero hindi ko kaya. Pero tingin ko ganon dapat yun. Hindi ka dadaan doon sa ganon. Pag akyat mo doon, patatalunin mo, tapos iiwasan mo yung yung ganon. Whew, papahinga muna ako. Tama na siguro muna yan. Naka ilang ikot na rin tayo. At least na-testing natin ngayon tong ating D J bike. Okay naman <laughs> kumpara sa nung natesting ko nung mga two years ago, yung Trek na twenty-niner na nalagyan natin ng twenty-seven point five na wheelset. Mas malaking bilis nito kumpara doon dahil tanda ko bagal nun eh. O baka lang kinakabahan ako. Pero hindi, iba talaga to. Mas masarap siyang gamitin sa ganito. Dahil siguro mas mababa yung frame dahil doon mataas pa yung upuan ng tinesting ko. Pero siguro hindi naman kailangan talagang, kung meron kayong mountain bike, pwede naman din tingin ko yung ipang pump track. Basta ibaba mo lang yung upuan, okay na yun. Dahil syempre di, uh, pag nagpa-pump track ka, kailangan nakatayo ka. Dahil hindi ka naman makakapump kung nakaupo ka. So kailangan mababa yung upuan para yung buong pers-, uh, legs mo at braso mo may papang-pump mo. Siguro pag na-upgrade natin tong bike, kung may makita akong mas matino na fork, yung na-adjust yung rebound o kaya rigid fork na lang. Balik ulit tayo dito, testingin natin kung anong improvement, kung mas masarap ba sakyan. So, yun lang. See you again next time and ride safe everyone.